So hello mga ka-employee. So sa video ito mga ka-employee, malalaman nyo po kung paano ayusin ang aircon na biglang huminto at hindi na gumagana. Ganito po yung mga ka-employee natin aayusin at palitan ng pyesa na hindi na kailangan tumawag ng technician. So ganito mga employee.
Starting ng pan motor. Tapos ito, running ng compros ng compressor. Ito ko. Ito yung bago na.
Hmm. Ayun.
Yan, ang kulay dito sa pan motor, kulay ano to, brown.
Brown. Yan, kulay brown.
Tapos sa compressor naman, ito, kulay blue.
Ano sa compressor.
Starting compressor. Yan.
Dilaw yung ano. Ano ba yun?
Tapos ito, ano yan, kuma ng pan motor.
Dilaw. Oh, yun. Saan yan?
Diretso sa air swing.
Hmm.
Para gumana air swing. Tapos ito yung pinaka common yung power supply ng kuryente. Running pala, running capacitor.
Yan yung running.
Running capacitor galing sa compressor. Pinaka makina.
So ayun mga ka-employee, ganyan lang po ang magpalit ng kapasitor. At saka may isa pang diskarte mga ka-employee.
Yan, ang nilalabas na ng
Pinaka-the best na diskarte dyan mga ka-employee, pag bago ka magtanggal ng kapasitor, pag nagpalit ka ng kapasitor, picturean nyo po para maibalik nyo po sa tamang posisyon yung mga wire niya. Sundan nyo lang po yung ginawa nyong picture. Yun, the best po yun mga ka-employee. Pinaka-the best na strategy yun. So, ganun lang po mga ka-employee. Pag biglang huminto ang aircon nyo, ibig sabihin po nyo, kapasitor lang po ang papalitan mga ka-employee. Ganun lang po kasimple. So, thank you, thank you mga